Paano ba namin ginagamot ang nagtatae at nagsusukang biik? So ngayong araw mga ka-farmers ay isi-share ko po sa inyo kung ano po ang paraan at ginagamit po namin na gamot para po sila ay gumaling. So sa nakikita po natin mga ka-farmers ay ito po ang kulay ng kanilang sinusuka. Kulay gatas po mga ka-farmers. At ito naman po palang mga biik ho natin ay bagong silang pa lang ho sila. So sila po ngayon ay nasa seven days po mula pagsilang. At ito naman po ang kanilang dumi. So sa nakikita po natin ay basang-basa po mga ka-farmers. Pero itong klaseng pagsusuka at pagtatae ay hindi po delikado kapag ganitong masusong biik pa lang ho sila. Unlike po sa mga bagong walay na kapag nagsusuka at nagtatae po ay masyado pong delikado pag hindi nagamot kaagad dahil posible po na maging sanhi po ng kanilang pagkalagas. So ngayon po mga ka-farmers ay gagamutin ko po sila. Itong gamot na ginagamit ko ay one milliliter per ten kilogram po ang maturukan po dito sa gamot na ito. So itong mga biik po natin ay mga maliliit pa po. So tuturukan ko po sila ngayon ng zero point two milliliters po mga ka-farmers. So again, zero point two po ang ituturok natin. Ito kasing ganitong sakit mga ka-farmers na nagsusuka po at kulay gatas po ang kanilang suka at nagtatae, posible po na nakuha po nila ito doon sa dede or doon sa gatas po ng mama pig ho nila. So kailangan po ang yung mama pig po nila ay tuturukan din po natin ng gamot. Kapag ganito po kasi mga ka-farmers na nagtatae at nagsusuka po sila pero dumidede pa rin, ay hindi po sila kaagad-agad malalagasan. Pero unti-unti po silang mamamayat mga ka-farmers. So pag naging payat na po masyado at hindi na po makayanan ng kanilang katawan, ayun na po ang maging sanhi ng kanilang pagkalagas. Unlike po doon mga ka-farmers, naranasan po namin dati na meron pong mga bagong walay na biik. Kapag magtatay at magsusuka po ng umaga at hindi mo kaagad magagamot, ay mamayang gabi or hindi na po kasisikatan ng araw ay wala na po sila. So kami po doon mga ka-farmers, ang ituturok po namin pag ganun ay yung pinakamatapang na po na gamot na sa akala po namin, ang iyon po ang ituturok namin sa kanila. So kapag gusto nyo pong malaman kung anong uri ng gamot po ang ginagamit namin pag ganun, ay mag-iwan po ako ng message po dito sa ating comment section. At patungkol naman po dito sa gamot na ginagamit ko po ngayon mga ka-farmers, dahil nga hindi pwede na banggitin ko po yung brand ng gamot, ay mag-iwan din po ako ng mensahe or pangalan ng gamot dito po sa ating comment section para mas mabilis po ninyong mahanap kung gusto nyo pong malaman kung anong uri po ng gamot ang tinuturok po natin. So katulad po ng sinasabi ko po sa inyo mga ka-farmers ay tuturukan din po natin si Mama Pig. So itong gamot na tinuturo ko po sa kanya ay iba po sa gamot na tinuturo ko sa mga biik.